Ngayong araw ay samahan nyo nga ho kami sa mga kaganapan nga ho namin din sa probinsya.
Nabutan ko nga ho pala din si Mama sa may tungko na nagaluto nga ho pala dito ng aming pang-ulam.
Ginisang munggo at balato nga ni ho pala yung inaluto nga ho dito ni na mama.
Ay tingin
Pa nga lamang nga ho din sa inaluto nila ay talaga naman nga ho ulam na.
ay
Anong pagkakasarap nga ni na rin inaluto nga ho nila ay tingnan nyo nga ho din ang karning lahok at anong pagkakalaki ng gaya. At ari nga ning isang batuta nga ho din ay nagkakain na nga ni at gutom na wari. At ari na nga rin nga ho pala yung inaluto nga ho pala ni na mama na pang-ulam namin na munggo at balato.
at to
Nagain na nga rin nga ho pala sina ate dini sa may labas nga ho ng bahay at dini na nga ho pala sila kumain.
in
Umuna na nga rin nga ho pala sila dining kumain at hindi na nga rin nga ho pala ako dini sumabay at medyo busog-busog pa nga ni ako. At habang nakain nga ho pala sila dini at yan nga ni ho pala tagaluto nga ho pala kami dito ni Ara.
ko mag
Magaluto nga ho pala kami dini ng pansit kaya yan nga ni at nagasangkot siya nga ho pala muna dini si Ara.
para
Para mapadali nga na rin pagluluto nga ho namin dini at yan nga ni at kinuha ko na nga ho pala dini sa loob ng bahay ari mga lahok nga ho sa pansit.
sit
Dahil dini nga ho pala kami nagaluto nga ho sa labas ay wala nga ni ho pala dini iba pa nga ho pala mga gamit-gamit.
kaya
Pag magaluto nga ho pala kami ay di nakuha na nga lamang nga ho pala namin yung aming agamitin dun sa loob nga ho pala ng bahay. At yan na nga ni at magasimula na nga ho pala kami dini sa pagluluto nga ho na ring pansit.
ay sit
Pagkatapos nga ho di makapag-isa at yan nga ni at pinirito naman nga ho dini ari mga lahok-lahok nga ho ng pansit. May mapunta nga lamang nga ho palang tao mamaya dini sa bahay kaya yan nga ni at nagluto nga ho pala kami dini sa bahay.
mabili
Bili na nga lamang nga ho sana kami sa bayan nga ho ng pamerienda ay kaso sabi nga ho ni ate magluto na lamang daw nga ho kami ng garni at madami-dami pa. Eh kesa nga ni kumabili nga lamang daw nga ho kami sa bayan ay kakaunti nga lamang daw yung makakakain.
pa in
Kaya kanina ay dali-dali na nga rin nga ho kami pumabayan para makabili na nga ho kami na rin alutuin para maluto na rin kaagad din sa bahay.
ay
Din nga ni at mabukod naman nga ho tayo din sa pulong at medyo napapalayo nga ni tayo din sa ating inaluto.
to
Nilagay na nga rin nga ho pala din aring mga liha nga ho pala ng bihon at yan nga ni at medyo malapit na nga rin na rin maluto. Tapos nilagay na nga rin nga ho pala din aring kaunti nga ho palang binili namin na Mickey.
ki
Masarap-sarap nga ho kumain nga ho na rin pansit kapag garni nga ho may lahok nga ho ng garni. Ay tignan nyo nga na rin inaluto nga ho namin pansit ay talaga naman nga ho asbuka na din.
ni
At rin na nga ni yung hinango kanina na gulay at di nga ni yan alagay sa ibabaw.
ni tas
Tapos ayan nga ni tinalo-halo nga lamang din aring gulay para nga ni magkalat-kalat din. At ayan na nga rin nga ho pala rin inaluto nga ho namin na pansit.
ni
Pagkatapos nga ni namin diyan makapagluto ay pumunta naman nga ho pala ko din sa may baba para bumili nga ho ng yelo.
tas
Tapos bumili na nga rin nga ho pala ko din na rin kalahating bote ng mantika dahil may apirituhin pa nga daw nga ho si ate.
tas
Tapos dinaanan ko na nga rin nga ho pala rin isang mic dahil naiwan ko nga ho pala rin kanina sa may pinagdalan ko kanina ng video okay. Pagkatapos ko nga rin gawin nga ho lahat ng mga inautos ay diyon nga ni tumuwi na nga rin nga ho pala ako. At rin naman nga ho palang bituka nga ho ng baboy ang inaluto nga ho pala din ni Ara. Dahil may natira nga ning garni nga ho sa rep ay diyon nga ni at kanya nga ho munang pinirito din. At dahil wala na nga ni pala kami masyadong inagawa din at yan nga ni at aking nga ho pala munang tinimpla din aring sago at gulaman.
ni mas
Sarap nga ning kumain nga ho ng pansit ay tamang-tama nga ari para may panulak nga ni sila. Dahil medyo mainit pa nga ning hulab nga ho din sa amin ay tamang-tama nga ni ari para pampalamig nila. Pagkatapos ko nga ni malagyan nga ho diyan ng tubig ay tinaktakan ko na nga rin nga ho pala na rin sa gugulaman na ano na ari. Tapos ayan nga ni at dinurog ko nga ho pala muna din aring yelo nga ho sa may dingding.
ti nung
Madurog Ko na nga ay nilagay ko na nga ho pala din sa may pinagtimplahan ko nga ho para lumamig na rin inapalamig kong palamig. At yan na nga ni, at tapos na nga rin nga ho pala rin ginawa kong palamig at pwede na nga ni aring inumin.
At
At dahil medyo nagugutom na nga rin nga ho ako ay diyon nga ni at kumuha nga ho pala muna ako din na rin niluto namin na pansit.
at at
At rin na nga rin nga ho pala yung napagpiprito nga ho pala din ni Ara.
dumating
Dumating na nga rin nga ho pala din aring bisita nga ho ni Inay at kumain na nga rin nga ho pala sila din.
at
Nung medyo masilim-silim na nga rin ay nagpunta na nga rin nga ho pala ako din sa may looban.
ah,
Ulahin ko na nga ho pala rin kalabaw namin at alagay ko na nga ho pala doon sa may tubugan. Dini ko na nga lamang nga ho pala rin kalabaw alagay sa may sapa para makainom-inom na nga rin nga ho pala na maraming tubig. Malapit-lapit nga lamang nga ho pala rin sapa din sa may palaya namin kaya dini ko na nga lamang nga ho pala rin atali. Mas malapit nga ni, mas madali nga rin nga ho pala rin mauula.
mas
Ay doon nga ni, at pagkatapos ko nga ho pala diya maitali ay lumakad na nga rin nga ho pala ako pa uwi.
ay
At yun lang naman nga ho pala muna ang ating video ngayon. Sa isang araw naman nga po pala ulit.